Hindi kontento ang ilang senador sa ginawang paglilipat ng Kamara ng confidential funds. May tinanggal na confi funds na gusto raw nilang ibalik. Nagbabalik si Maeanne Los Baños.
Taliwas sa sinabi ng Komite ng Kamara kahapon, hindi pa raw done deal sa Senado ang mga inilipat na confidential funds sa mga ahensya para sa 2024 national budget. Ayon mismo kay Senate Finance Committee Chairman Sonny Angara, bubusisiin pa raw ng Senado ang pagtanggal ng confidential funds sa Office of the Vice President, Department of Education, Department of Agriculture, Department of Foreign Affairs at Department of Information and Communications Technology. The Senate Majority Leader Joel Villanueva, ilalabang maibalik ang confidential funds ng DICT. Importante raw kasing mapalakas ang cybersecurity ng ahensya, lalo't talamak ang cybercrimes. Bagamat tinanggalan ng confi funds ng small committee ng Kamara ang DICT, binigyan naman nila ito ng 25 million pesos na maintenance and other operating expenses o MOOE. Bukod sa DICT, gusto ring masiguro ni Senator JV Ejercito na magkakaroon ng confidential funds ang Department of Justice. Sa gitna ng usapin sa confi funds, kumalat sa social media ang umano'y 331.9 million pesos na confidential funds ng Senado. 1.61 billion pesos daw ang sa Kamara at 2.25 billion pesos ang Office of the President. Kabilang sa nagpost niyan online, si dating presidential spokesperson Harry Roque. Giit naman ni Senator Angara, hindi totoong may confi funds ang Senado sa taong ito.
Just to clarify, there's no confidential fund for 2023, and I don't believe there's any confidential fund in the Senate also for 2024.
Hindi raw confidential funds ang tinutukoy ng 331.9 million pesos kundi extraordinary and miscellaneous expenses. Ito ay pondo para sa pagkain, transportasyon at official travels ng mga senador. At lahat ng yan, pwede raw i-audit.
May peculiar forms of audit siya, eh. Like yung audit ng confidential intelligence is only given, the reports are only given to certain people. Senate President, the President, kasi nga sila yung, kumbaga sila yung may clearance to see saan ginastos. Kasi nga may security implications yun, di ba?
Tinawag din ng Kamara na fake news ang kumakalat na impormasyon online.
Squarely, wala pong confidential funds ang Congress. Yung pong sinasabi na 1.6 billion ay extraordinary expenses.
Pero banat ni Roque sa sinasabing extraordinary and miscellaneous expenses,
Mas matindi po yan kaysa sa confidential fund. Kasi sa confidential funds, ang dami mong liquidation na kinakailangan talaga i-liquidate mo. Mas malala po yan kaysa confidential fund. Mas walang control.
Ang Office of the Ombudsman naman humiling sa Senado na ibaba sa 1 milyong piso na lang ang kanilang confidential funds sa 2024 at 2025. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Sangayon ng liderato ni House Speaker Martin Romualdez kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na maging transparent sa paggastos ng pera ng bayan. Sa inilabas na statement ng House Secretary General, giniit na walang confidential at intelligence funds ang Kamara. Bukas daw sila sa audit at pasado rin sa pagsilip ng Commission on Audit. Inilabas ang pahayag na yan kasunod ng isang panayam kay dating Pangulong Duterte. Sabi ni Duterte, dapat i-audit si Romualdez na anya'y bumubuelo para sa pagtakbo bilang Pangulo. Depensa pa ni Duterte, gagamitin ni VP at Education Secretary Sara Duterte ang Intelligence Fund para maibalik ang Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC. Matatandaang 150 million pesos ang hinihinging confidential funds ng bise para sa DepEd pero tinanggal ng Kamara.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.